Nagtapon na naman sila ng sofa here. Mayaman talaga ang mga Saudi national. Hmm, wala pa namang sira, oh. Tinapon na nila. Kasi nagpalit sila ng, nag-change ba ng bago. Kung sa Pinas pa to ay malamang sa malamang may kumuha na nito, o, di ba? Ito, tinatapon lang nila. Nagpakain kasi ako ng mga pusa. Doon sa ilalim, nagtatago sila, oh. Hmm. Ayun. Yung tatlo. Saka si Orange, tapos na ikaw nagkain. Nakita ko may tinapon dito. Kaya i-flex ko lang. Hmm. Yung tatlong bulinggit ko. Ay, sana yun. Yun na. Kain na kayo, ha. Bye-bye na.